Hello mga kababayan ko, andito na naman ako uli upang sa gayon ay i-share ko po sa inyo ang aking karanasan sa buhay upang kayo ay ma-inspired, okay? Kaya wag po tayong tumigil sa mangarap, guys. Huwag po tayong makontento kung anong meron tayo sa ngayon. Kagaya nung lumaki akong probinsya, nangangarap po ako na balang araw ay hindi na lang puro sa bundok kami nakatira. So, hanggang sa nakapag-aral ako ng medyo malaking lungsod, hanggang sa nag-high school ako guys, nakatira na kami ng city, okay? So, pagkatapos ng third year high school, nalipat naman kami ng Manila. So, pagkatapos noon, sa Manila, nagkaroon ako ng pamilya. Maraming nangyari sa buhay ko sa nasa Maynila kami. Nagkaroon ng cancer ang nanay ko at binawian siya ng buhay. At sumunod naman ang tatay ko. At sumunod naman ang dalawa kong kapatid at ang aking anak. At marami pong kwento sa buhay ko guys na talagang napakalungkot, napakasakit. But lahat ng yon ay ginawa ko silang inspirasyon. Lahat ng yon ay ginawa ko silang tungtungan upang mas lalo pang magpursige sa buhay. So, from probinsya, napuntang Maynila, from Maynila, napuntang US. So, ang masasabi ko nga po sa inyo guys, huwag po tayong makontento kung anong meron tayo. Ang karamihan pong sinasabi sa iba, oh siya ganyan, bakit ganyan siya? Hindi siya nakontento sa buhay, meron na nang ganito, meron na nang ganito. Sa totoo lang guys, mali pala yun guys. Kasi kagaya na lang ako. Lumaki akong probinsya, napuntang Maynila, lumaking Amerika. Ay dumating na sa Amerika. Mula nung dumating ako sa Amerika guys, maraming nangyari sa buhay ko. Okay? Na maraming nangyari sa buhay ko. Nakapagtrabaho ako ng restaurant. Kagaya ko ngayon, nagtrabaho ako ng restaurant. Hindi naman ako nakontento trabaho ng restaurant guys dahil ayaw ko namang tumanda na lang sa restaurant ng maghapon na lang magtatakbo, maghapon lakad-lakad, maghapon nakatayo, maghapon lakad ng lakad sa maliit na kita. Hindi po ba? Ayaw ko naman ng gano'n na hanggang tumanda ako, hanggang mag-60 ako, sa restaurant pa rin ako nagtatrabaho. Nakatayo maghapon, lakad-lakad maghapon. Hindi ako kontento sa ganun guys. Gusto ko naman na subukan naman ng ibang negosyo. Gusto kong sumubok ng ibang negosyo guys. So, pagkatapos ng restaurant, sabi ko nga, gusto kong mag-retire sa edad na 50. Ayaw ko magtrabaho hanggang 60. Sabi ko nga ganun, ayaw kong magtrabaho hanggang 60 dahil pagod na ako dyan. Sa totoo lang guys, ang magtrabaho ng restaurant, pagod na pagod ka guys. Tapos, ang pasok mo pa, 10 ng umaga, 10 ng gabi. 12 hours kang mag-stay ng restaurant dahil Hindi ka naman pwedeng umuwi dahil may break time ka ngang 2 hours. Pag umuwi ka, isang oras, tapos babalik na naman isang oras, mapapagod ka pa, gastos pa ng gas. So, hindi na ako umuwi. So, mag-stay na lang sa restaurant. So, ang pasok ng 10 ng umaga, uwi din ng 10 ng gabi. So, 12 hours. Tapos, 12 hours, hindi pa sapat ang kita. Pagod na pagod ka pa, hindi po ba? Ayaw ko naman mga ganun habang tumanda ako. Ayaw ko ng ganun na kahit 60 na ako, ganun pa rin ang sistema. Kaya sabi ko nga, hindi ako kontento. Kahit nasa Amerika na ako, kahit na masukan na ako ng restaurant, hindi ako kontento. Maghahanap talaga ako ng mas magandang hanap buhay o baka business na nasa bahay ka na lang, na nakaupo ka na lang. So, talagang lahat ng mga bagay, guys, sa totoo lang, lahat ng pinapangarap ko or lahat ng dinasal ko, guys, mula noon hanggang sa ngayon, talagang pinagkaloob talaga ng Panginoon, guys. Pinagkaloob talaga niya, dininig niya ang aking dasal dahil nakikita niya ang laman ng aking isip at puso at nakikita niya kung sino talaga ako. Nakikita niya at hindi nagbabago yan mula nang sa wala at hanggang sa nagkaroon hanggang sa ngayon. Talagang nandito pa rin ako at hindi ako nakalimot tumawag sa kanya. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Marami pa akong ikwento sa inyo hanggang sa matagpuan ko ang aking business ngayon. Kaya maraming salamat po.